Hello, hello! Good day mga sisi! Medyo naaasar yung sisi nyo for today. Nakakainis. Nainis ako sa rider kasi ang lapit niya lang sa pin location. Hinihintay ko siya. Hindi man lang gumagalaw yung tracker niya. Tapos ilang minuto pa ako naghintay doon. Eh medyo nagmamadali din ako. Kasi nasa bahay na si Lolo Hari nyo. Bale may i-claim muna ako. Mag-withdraw lang ako saglit. Tapos may pupuntahan tayo <laughs> mga sis. Samahan niyo ako. Wala naman si Lolo Hari nyo, nasa bahay na siya. Tara na mga sis, bilisan lang natin at anong <laughs> oras na. Baka mamaya hanapin na tayo ni Lolo Hari nyo. Dito na tayo sa likod dadaan. May shortcut naman dito. Always nyo naman to nakikita. Alam nyo na kung saan to mga sis. Bilisan lang natin. Check lang naman natin mga sis kung open na sila. Kasi nung Saturday, pumunta kami doon. Hindi pa siya bukas ata. Tapos meron ako nakita sa post, open na daw sila for public. Kaya tara, tsikahin natin. Makimarites tayo kung open na sila. Ayun, nakikita ko na mga <laughs> sis. Open na nga sila. Medyo maraming tao pa rin kasi kakabukas lang siguro. Bukas na sila mga sis. Tignan niyo, ipapakita ko siya sa inyo. Yari ako kay Lolo Hari niyo kasi hindi ko siya sinama. Usapan namin kasama siya. Oh, diba? Ang ganda mga sis. Ang dami ng lights. Noong Sabado kasi wala pa yan. Ayan, may food park din sila dito. Kasi doon tayo sa dulo, meron doon. Meron din pala mga kainan dito. Oh, diba? Saglitan lang tour natin dito mga sis ha. Hindi tayo magtatagal. Ayan. Ayan, tambayan ng carnival. O, di ba may mini peryahan dito sa Tutuban Mall, syempre, sa likod ng Tutuban Mall. Ang ganda mga sis. Pero hindi muna tayo gagala ng bonggang-bongga. Ikot lang tayo saglit. Silipin lang natin dito. Carousel. Ayan sa dulo po, oh, di ba? Hindi ko sure kung hanggang anong oras sila dito. Pero open na to. Punta na kayo dito mga sis, tsaka na tayo magtutour ng bongga. Pag kasama na natin si Lolo Hari nyo, kailangan na natin bumalik, umuwi na tayo. For the quick tour muna tayo mga sisi. Pero ang ganda niya oh. Parang siyang mini peryahan mga sis. Tapos may pagkainan pa dyan. Meron pang kainan dyan. O, di ba hindi kayo magugutom? Kahit wag na kayo magbaon ng pagkain. Lakad na tayo. <laughs> Bilisan na lang natin. Hinihingal ako, hindi ko nakuha ng maayos. Bawal muna tayo mag-video ng bongga. Tsaka na yung tour natin ng bonggang-bongga pag ano, dalawa na kami ni Lolo Hari nyo. Ngayon maglalakad lang muna tayo. Titingin na din tayo ng ulam kasi sabi niya, wala daw ulam sa bahay. Hindi siguro nagluto. Bili na lang muna tayo ng ulam natin.
Ayoko na mga ganito, mga sisi. Nagmamadali na naman ako maglakad. Nakakalay na yung pa ako sa kalakad. Dito sa night market medyo wala pang tao. Abangan nyo yan pagdating ng Ber months. Nako, halos hindi ka na makakadaan sa sobrang dami ng tao. <laughs> Pero ayun na ayoko nakikipagsiksikan, lalo na pag mga ganong buwan. Ewan natin. Tingnan lang natin kung dadami yung tao ngayong buwan pagdating ng Ber months. Di ba? Night market, sa labas pala ng Tutuban, mga sis.